Sa ating pakikiisa sa paggunita ng Buwan ng Wika, halina't subaybayan ang maikling klasikong kwento nila, Pagong at Masing.
Ang Pagong at ang Matalinong Masing. Isang araw sa gubat, naglakad si Pagong at si Masing. Sa kanilang paglalakad, nakakita sila ng isang puno ng saging na naputol at may kaunting ugat pa. Sabi ni Matsing, "Pagong, hatiin natin ito para pareho tayong may itatanim." "Magandang ideya," sagot ni Pagong. Pinutol nila ang puno at naggasya. Nakuha ni Masing ang itaas na bahagi na may dahon, at si Pagong naman ay nakakuha ng may ugat. Masaya si Masing dahil iniisip niya mas mabilis tutubo ang kanyang saging dahil malaki na ang puno. Inilibing niya ito sa lupa ng patayo, ngunit hindi ito tumubo. Nalanta ang mga dahon at natuyo ang katawan. Samantalang si Pagong, kahit mabagal, ay nag-alaga ng maigi sa kanyang parte. Diniligan niya ito araw-araw at dahan-dahang lumaki ang halaman, hanggang sa ito'y nagkaroon ng mga bunga, matatamis na saging. Nagulat si Masing. "Agong, ang dami mong saging. Pahingi naman," sabi niya. Ngumiti si Pagong. "Sige, basta't maghati tayo ng patas." Ngunit, dahil matakaw, umakyat si Matsing sa puno at kinuha ang mga saging sa itaas. Ang mga tira lamang na nahulog sa lupa ang napunta kay Pagong. Kaya't kahit mabagal, natuto si Pagong na ang tunay na kasipagan at tiyaga ang nagbubunga. Samantalang si Matsing, dahil sa kanyang kasakiman, ay hindi lubos na nasiyahan. At mula noon, si Pagong ay naging simbolo ng tiyaga, at si Matsing ay paalala laban sa pagiging tuso.
Ang tunay na tagumpay ay nakukuha sa tiyaga at kasipagan, hindi sa panlalamang.